Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Dito po tayo muli, Landas ng Pag-asa. Ako po ang inyong kapatid sa pananampalataya, Ruel Morales. Ika-12 ng Lucas ang Ebanghelyo ang babasahin natin ngayon, 35 hanggang 40. Hayaan niyong basahin ko ang simula at ang huling bahagi ng nasabing Ebanghelyo. Sabi ng Panginoon, "Maging handa kayong lagi at panatilihing maliwanag ang inyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga aliping naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon buhat sa kasalan, upang kung siya'y dumating at kumatok, ay mabuksan nila agad ang pinto." Sabi ng Panginoon, siguraduhin niyo na ang inyong mga ilawan ay may sapat na ilaw upang sa pagdating ng Panginoon, ang kanyang mga alipin ay agad-agad siyang sasalubungin, bubuksan ang pinto at paglilingkuran. At sa bandang huli ng Ebanghelyo, sinasabi nito, pinagpala sila kung maratnan silang handa pagdating ng Panginoon, maging sa hating gabi o sa madaling araw. Sinasabi ko sa inyo, kung alam lamang ng may-ari ng bahay kung anong oras dadating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang makapasok ito. Kayo man ay dapat na humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Ang tema ng ating ebanghelyo ay paghahanda. Paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Sapagkat paulit-ulit sa ebanghelyo na sinasabi ng Panginoon, darating ako muli upang hukuman ang mga tao. Natatandaan niyo yun? Ang mga kambing at ang mga tupay maghihiwalay, at ang mga sumusunod sa Kanya at ang nananampalataya ay dadalhin niya sa Kanyang kaharian. Sabi pa nga niya, ang sumusunod sa akin at mabubuhay ayon sa aking kautusan, pagdating sa langit may inihanda na akong lugar para sa inyo, tahanan, upang doon ninyo isabuhay ang buhay na walang hanggan, ang pangako ng ating Panginoon. Paghahanda. Sabi niyang ganon, dapat lagi tayong alerto, vigilant, sapagkat darating siya sa hindi natin inaasahang oras o pagkakataon. Maaaring sa gabi, sa hating gabi, o sa madaling araw. Subalit sabi ng Panginoon, siguraduhin niyo may ilaw ang inyong lampara upang sa pagdating ko ay masalubong niyo ako at mabuksan niyo ang pinto agad-agad.
Nananakot ba ang Panginoon sa atin? Tinatakot ba niya ang mga tao upang sumunod sa Kanya? Hindi po, sapagkat hindi yan ang nais ng Panginoon. Ang Panginoon, ang nangingibabaw sa Kanya lagi ay ang Kanyang pagmamahal at ang Kanyang awa. Kaya ang parable na ito ay sinabi niya hindi upang takutin ang mga tao, hindi upang tayo'y matakot sa Kanya. Sinasabi niya ito bilang babala na kinakailangan nating maging handa at maging vigilant araw-araw sa oras-oras. Sa mundong ito, mga kapatid, kung saan naghahari ang kadiliman, naghahari ang kasamaan, naghahari ang kasalanan. Tayong mga Kristiyano ay hindi nakakasigurado na tuloy-tuloy tayong susunod sa Panginoon. Marami sa atin ang nadarapa, marami sa atin ang nalulugmok, marami sa atin ang tumatalikod. Subalit ang Panginoon ay patuloy na naghihintay at nagbibigay ng pag-asa sa atin upang kung tayo'y manunumbalik sa Kanya, muli tayo, ang ating relasyon sa Kanya ay titibay. Ang parable natin sa Ebanghelyo ngayon ay sinasabi isa lamang. Tingnan ninyo ang buhay ninyo at siguraduhin ninyo na sa oras-oras ang inyong gawain ay ayon sa utos at salita ng Panginoon. Hindi perpekto. Magkakasala tayo, pero hindi binigay sa atin ang biyaya ng pagsisisi. Sa ating mga Katoliko, ang pangungumpisal. Patuloy tayong inaamok ng Panginoon, halika't manumbalik. Kaya kung madapa ka man, babalik ka sa Kanya. Yun ay kasama sa ating paghahanda. Subalit mas maganda sana na kung sa araw-araw ng ating buhay ay siguraduhin natin na ang Panginoon ang ating sinusunod, tayo'y laging nakasandal sa Kanyang utos at sa Kanyang mga salita. Oo, huhukuman tayo ng Panginoon sa Kanyang muling pagdating. Subalit wala tayong takot sapagkat kung ang buhay natin ay nandun sa liwanag at kung ang puso natin ay laging naghihintay sa Kanya, pagdating niya anong oras man yan, handa natin siyang salubungin at sabihin, "Salamat, Panginoon, at narito ka na." Mga kapatid, hindi nananakot ang Panginoon sa ating Ebanghelyo. Bagkus, binibigyan niya tayo ng pagkakataon na tingnan ang ating buhay at kung mayroon mang dapat ituwid, ito ay ituwid natin. Kung may kasalanan man na dapat pagsisihan, ito ay ating pagsisihan.
Hinahamok niya tayo na tayo'y muling manumbalik sa Kanya upang ang buhay natin ay maging karapat-dapat sa buhay na walang hanggan, ang Kanyang pangako sa lahat ng sa Kanya ay susunod. Isang maganda, pinagpala at maligayang araw ng linggo sa atin lahat. Ito po ang inyong kapatid, Ruel Morales, sa Landas ng Pag-asa.